At kaugnay pa rin po sa tuloy-tuloy na pagbayahon ng mga kalamidad o mga bagyo dito ho sa ating bansa, makakausap po natin sa oras na ito ang isa po sa mga opisyal ng Department of Social Welfare and Development, si Undersecretary Irene Dumlao, ang nagsisilbing tagapagsalita ng natura pong ahensya. Ito ay kaugnay pa rin dun sa sinasabing depleted o medyo mababa na pong pondo ng Department of Social Welfare and Development para ho sa pagtulong sa mga kababayan po natin. Pero as per initial report ng Social Welfare ay parang patuloy po ang paghingi mula po sa Department of Budget and Management. Magandang umaga at welcome sa Bombo Radyo Philippines. Undersecretary Irene Dumlao, si Bombo Genesis po ito at kasama natin ang ating katandem si Bombo Ever. Thank you so much for joining us sa Bombo Radyo Philippines nationwide, worldwide. Sa ngayon, paano po yung mga relief operations, yung mga relief efforts na ginagawa ho ng Social Welfare Department dyan sa may Northern Luzon after nga po nitong magkakasunod na mga bagyo na nananalasa po dyan, Usec?
Tama po kayo, ano, nagpapatuloy ang Department of Social Welfare and Development sa isinasagawa nito na disaster response operations. In fact, nagpapatuloy pa po yung pagpapahatid natin ng tulong para sa mga naapektuhan ng Bagyong Marce. As of AM this morning, nasa almost 50,000 family food packs have already been released to local government units as part of our augmentation support. Gayon din po, nasa mahigit 220,000 family food packs ang naka-preposition po sa mga warehouses, sa mga spokes and last miles ng DSWD dito po sa Regions 1, 2, 3, and the Cordillera Administrative Region bilang paghahanda naman po sa at naapektuhan ng Bagyong Nika. Karagdagan po dyan, ang ating pong National Resource Operations Center ay nagpahatid ng 10,000 family food packs dito po sa ating warehouse sa Aurora Province, na kung saan nga po 1,000 family food packs have been released initially dito sa something, sorry, this part of Aurora na isa sa mga tinamaan, ano, ng bagyong Nika, para paunang tulong sa mga naapektuhan. Gayon din po, dito sa region, Cordillera Administrative Region and then the Region 2, ay nakapagpahatid din po tayo ng mga family food packs, lalong-lalo na po sa mga pamilya na pansamantala ay nanunuluyan dito nga sa mga evacuation.
Nakausap po natin ang ilang mga Provincial Disaster and Risk Reduction Management Officer, ano, Cagayan, Isabela, at dyan sa may probinsya po ng Aurora. At sabi ho nila, depleted daw, napakababa na po yung bulto ng kanilang mga ibibigay na family food packs dahil sa maraming bagyo pong nanalasa. Naipaabot na ho ba ito sa inyo, sa Social Welfare Department, Usec? At ano po yung tugon ho dito ng DSWD?
That's correct. Our field office regional directors are in close coordination with their local government units dito po sa Region 1, Region 2, and the Cordillera Administrative Region. At gayon din po, no, sa Region 3. Gaya nga po ng nabanggit ko kanina, nasa mahigit 220,000 yung mga family food packs ang naka-preposition sa mga lugar na iyan. But patuloy po tayo nagpapahatid ng karagdagang mga family food packs dito sa mga naapektuhan ng Bagyong Marce. Dahil sila rin po, no, yung naapektuhan na rin ng Bagyong Nika. So, nakahanda naman po ang Department of Social Welfare and Development na magpahatid ng karagdagang mga family food packs as part of our augmentation support to the local government units.
Alright. Usec, meron pa rin po ba ng dalawang weather system po sa labas po ng ating Philippine Area of Responsibility na nagbabanta rin po sa kaparehong track? Papaano po kung tutuloy po ang mga ito sa Northern Luzon? May mga family food packs pa rin po ba na dadalhin po sa bandang norte, Usec?
That's correct. As we speak, ay may mga na-dispatch pa, no, ng mga karagdagang mga family food packs dito sa Region 1, 2, and CAR. In fact, for Region 2 alone, meron tayong nakadispatch na karagdagang 35,000 today, na kung saan nga po that will be part of our ongoing response operations and of course, stockpiling. In terms of available resources naman po, ang DSWD ay may mahigit 1.3 pa po na mga family food packs strategically prepositioned across the country. May mahigit 115 million pesos standby funds din tayo na maaaring gamitin. And we're currently waiting for the replenishment of our quick response fund that we requested from the DBM. Gayon din po, ongoing yung production ng mga family food packs sa National Resource Operations Center. Part of what we are producing daily, that is around 20,000 to 25,000 daily, ay napupunta dito sa Regions 1, 2, and CAR. Gayon din po, may ongoing production tayo din sa Central Luzon at ang target din po natin na production ay 20,000 a day. So, lahat po ng mga ito ay nadidispatch natin sa mga disaster-affected population, disaster-affected areas, as part of our response efforts and bilang paghahanda sa mga susunod pa po na mga extreme weather events.
Alright. Usec, medyo mababa na nga po itong pondo na ibinibigay para po dito sa relief effort dahil sa patuloy o magkakasunod po ng mga relief assistance ng inyo pong ahensya. Papaano naman po sa iba pang mga cash assistance program para po sa mga biktima, may aasahan pa po ba silang matanggap, Usec?
Tama po. Meron din naman po tayong inilaan na pondo para sa emergency cash transfer and of course other assistance or interventions that may be taken from assistance to individuals in crisis situations. So currently we're at the response phase. So mga family food packs and non-food items ang pauna po nating ipinapahatid. But once we enter yung early recovery phase ay makakapag-extend tayo ng mga karagdagang interventions in the form of financial assistance to support the early recovery of our disaster-affected families and individuals.
Okay. Maraming salamat for joining us again, Usec. Ano? Panghuling katanungan na lamang. Sabi ho ng State Weather Bureau, asahan pa po yung hanggang sa apat o lima pong mga bagyo bago ho matapos ang taon. So, kung mababa na po ang pondo ngayon ng Department of Social Welfare and Development, kakayanin pa po ba nating maitawid ang kabuuan po ng taon bago po maaprubahan ang 2025 budget, Usec?
Yes, DSWD naman po is very grateful to the support of the Department of Budget and Management because all our requests for replenishment of our quick response fund have been favorably acted upon by the DBM. And we are confident that our new request will be favorably acted upon as well. Dahil syempre napakahalaga noong ating isasagawa po na disaster response operations. And we're very glad that, yun nga po, the Department of Budget and Management has been working and has been facilitating all our requests. Maraming salamat din po.
Okay. Maraming salamat po sa inyo, Undersecretary Irene Dumlao, siya pong tagapagsalita, mga kabombo, ng Department of Social Welfare and Development, kaugnay pa rin sa magkakasunod na mga bagyo na tumama po dito sa ating bansa.